<laughs>
Kasi nagpaano na rin ako sa kabila eh.
Tagilid, sige.
Eh, wala.
Eh, sige.
Sa akin ito.
Sige.
Frozen.
Limang taon na yan.
Limang taon.
<laughs>
Grabe, galing ka mag-alaga ah. Napaabot mo na limang taon ah. Tigas pa rin oh.
Nagpaano na ako, nagpa-treatment na ako doon.
Kaliwat kanan.
Ah, ah, dati, ah, dati dito.
Walang nangyari. Ano, ano?
Oh, para hindi tayo maka... Ayun oh, tigas eh.
Eh, sa ibang bansa naman, kuya.
Ah, bumasa.
Espanyol naman magaling.
Okay lang, kung ibang bansa, akala ko dito.
Hindi, hindi. Wala din.
Hindi, nagpaano ako marami na treatment, lahat. Wala.
Halos all in all, ilang treatment dyan? Ilang session?
Ah, marami na. Hindi ko na mabilang.
Hindi mo na mabilang.
Kasi ano na, five years na. Paulit-ulit na lang ako.
Kaya nga, parang ano pa rin eh.
Hmm.
Kasi nag-umpisa dito, tapos, hindi, wala.
Diabetic po ba kayo? Oh, bakit, bakit hindi mo wala-wala?
Kasi nagpapa-check up naman eh, wala.
Kaya nga, ba't di mo wala-wala? Dapat yan, pag na-treatment na yan, kahit mga three session, four session.
Sabi,
Pero kung talagang wala,
kasi, kasi inaano lang siya, in, kinukuryente-kuryente, mga ganon-ganon lang.
Mild lang. Mild lang ginagawa. Puro kuryente.
hindi, yun ang common, yun ang pinaka-basic na ano eh.
Hindi naman.
Yun yung common na ginagawa ng mga ano, nagtite- yung mga therapist. Yun ang very common sa clinic.
Kasi nag-umpisa to, yung parang nag-ano siya, yung humiga ako, tapos parang pluk, gumanon.
Naipit.
Tapos ito din, sabi ko, naku, baka may naipit na dito na ano.
Ayan nga, hindi ka nagkamali. Kasi kung wala naipit dyan, banayad dyan.
Hmm.
Maaari kasing tawagin tong bursitis, ah, tendinitis, maaaring tawagin ganyan yan. Wala kasing ano eh, wala kang M R I. Pero based sa ano, hindi naman siya adhesive. Umaabot sa ganito eh.
Mm.
Ang kinukumpirma ko kasing adhesive, yung pinakamasakit, yung tumutulak yung ano, pag inangat mo, hindi, hindi umaangat.
Mm.
Gumaganon lang oh, yung balikat.
Kasi sa umaga naman, natataas ko. Pero pagdating na ng ano,
Relax lang. Yun nga, maaaring ano yan, tendinitis or bursitis. Pamamaga rito, magkakaroon ng inflammation dito. Hirapin kang umangat. Pero once na matabig ko siya, may pinersa kayong galawin or may binuhat kayo, at may lumagotok siya, maaangat mo yan.
yung pag nagaganon nga,
Yun lang din ang sikreto ron. Kailangan talaga huwag yung bibihin, kailangan galawin yun. Isipin nyo, limang taon na kayo nagsasuffer.
Yun.
Hmm, matagal na masyado yun.
aw,
Pero yan, kaya-kaya nyo na yan kasi limang taon na yan eh. Tagilid kayo, ma'am. Kaya-kaya nyo.
Dati hindi, hindi, hindi niya maangat yan dati.
higa, tagilid.
Tagilid ako.
Hindi niya maangat dati. Iangat na niya yan.
Ah.
Kabilang side.
Ito.
Kabila.
Ay, nawakan ko. Sige.
Hindi.
Mamaya wala na yan.
Saan? Kabila?
Oo, oh, kabilang side.
Ayun o. Nag-aano na siya.
Other side.
Hindi pa nga napipindot. Tumutok na. <laughs>
Mas maganda yan pag tumunog sa tamang posisyon. May pain siya pero later on, relax mo lang. Okay, dapa. Shoot mo yung mukha mo dyan.
Yung dati, di, pag ganito, hindi ako makaganito eh.
Area.
Dati.
Ganun, pre. Alam, alam ko naman medyo may ano ka na eh.
Senior ka na eh. Malilimutin ka na.
Relax lang. Tinawagan niya ba? Mga to hindi ata sumusunod eh. Tatawagan mo na daw, pre.
Hindi naka-ano eh.
Hindi daw naka-online.
Ah.
Basta kontakin mo daw pag ano. Yung number dyan, Manny, ano? Yung sa number din daw. Sir Manny. Okay. Bigyan mo ng solid na massage. Unti-unti na magsusubside yung ano. Tanggalin na natin yung limang taong ano niya.
Wala. Nakadalawang ano kami, yung una, ganyan din sa'yo. Yung may ganun ganun din. Nag-iba na naman second operation, okay yan, wala. Sabi ko, dito tayo sa ano, pinapanood ko sa, <laughs> sa ano, araw-araw ako nanonood eh. Pag-uwi natin, pag-uwi natin sa Spain.
Saan ba kayo galing?
Kami yung tumawag nung isang araw eh.
Spain?
Hindi yata nailista ni Kuya.
Mm.
Last na yun.
Sino ba nakausap nyo?
Hindi ko alam eh.
Hindi namin, hindi naman nagsasabi ng pangalan.
Katatapos lang siguro namin yan.
Hmm.
Hinapon tayo nung ano, di ba? Hinapon tayo nung ano, halos.
Hmm.
Hapon.
Yung Friday, ang dami. thirty. Mm.
Balakang niya pala.
From Spain pa pala sila.
Mm-hmm.
Saan kayo sa Spain?
Barcelona.
Barcelona.
Barcelona. Doon kami nag-shooting ah.
<laughs>
Basketball shooting. <laughs> Barcelona. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Hmm.
Ayun.
Sarap niya. Diyan ka lang. Damay na pati back pain mo dyan.
Ay.
Diyan ka lang muna. Tapos ngayon, imamassage natin dito mo. Tingnan natin kung ano yung magiging changes.
Para ma
Kanina, double lock eh.
hindi niya may ano. Double.
Dalawat kali kaliwat kanan kamay. Eh, paano ko nakakapagtrabaho na maayos? Paano kung may aabutin ka sa...
Pinapabot. <laughs> Coffee shop pa naman ako.
Napabot.
<laughs>
Ayan, mahirap. Siyempre, may mga ganyan, stante na ganyan sa coffee shop.
Inaano naman nila ako, sabi nila, yan, abot, abot eh.
Upo ka.
Kaya sabi ko,
Pag mga overhead, naku, wala ka na.
Wala.
kaya sabi ko, pag uwi natin, puntahan natin to.
Kasi magaling sa mga ano, mga frozen lalo.
Yan. Eh, kailangan naman natin dyan ma-explain sa mga tao, lalo pag adhesive. Kasi meron tayong tinatawag na adhesive capsulitis. Yun yung ka na eh, no?
Sanay na.
O, napapanood ko na sa YouTube niya.
Okay, relax lang ha. Ito na yung final. Dalawang pitik na lang to. Relax lang, huwag lalaban.
Ah.
Isa, last na. Okay. Ito na, final na.
Na, oh, yan.
Hmm. Ngayon, tignan mo ngayon yung difference. Tignan natin yung difference. Kanina ayaw maangat. Tingnan natin. Tapos ang exercise nito, ganyan lang ha, yung round.
Ah.
Yan o. Mm. Tignan mo ngayon.
Hmm.
Kabila.
Sige, huwag mo anuhin.
Ayoko nga.
Mm.
Pilitin mo lang.
Konting-konti na lang. Ayan o. Kaya mo nang ano.
Mga five, five days, pwede na sabi niya.
Tapos, ma'am, ang sikreto dyan, i-round lang natin yan.
Ah,
Okay, lakasan mo, wala nang pain yan. Kayang-kaya.
Sige, huwag mong bibihin kasi.
Ganun, no? Yan, oh. Hindi, i-round mo. Pat, yung shoulder.
Paikot yung shoulder ba?
Yan.
Sige, para masanay.
Yan.
Yan.
Yan lang sikreto dyan. Kailangan lang maglaro siya. Tapos, yung ganito.
ay.
Mm.
Sige, kung kaya mo.
Yan, unti-untiin mo. Mm. Yan lang. one, two, three lang, mabilis lang. Kasi, siyempre, ayoko rin yung nangangawit kayo ng sobra. Tapos bumili lang kayo ng pau. Tapos basta yun lang palagi, kahit suntok-suntok niya yan. Ang mahalaga dyan, mawawala na yung ano yan, yung talagang aggressive na pain. Once na na-adjust yan, kahit baldog-baldugin nyo na yan. Kumbaga, kahit matamaan na yan, hindi na yan siya basta-basta aaray.
Oo, paminsan 'pag gano'n sakit, eh, um gumaganon siya masakit.
Kaya nga yan ngayon, oh, tignan mo, kahit pa malakas na ano yan, kahit pa malakas na ano, hindi na yan.
Sa umaga ganun mo.
Yun lang, palagi lang, yan, i-round-round mo lang.
Huwag mong bibihin.
Kuma nagkuklok gano'n na siya, eh.
Hayaan mo lang yung tunog, basta walang pain. Okay? Tapos, yung, meron nga yung binabanggit ng doktor na sinasabi niya, kailangan tanggalin.
Okay na.
Eh nga yun, uma. Tignan mo dapat siya.
Pero bumabalik-balik lang daw sabi, eh. Kaya
Dapat kasi, ganito siya maluwag, oh.
Mm.
Pag meron kang subacromial bursitis or tendinitis, kumakapal siya, humaharang sa dugtungan ng ano. Dapat yan, manipis.
Mm,
Kita mo to, yan, impingement yan, oh. Yan yung,
Pero yun ba kailangan tanggalin o hindi na? Hindi na 'no?
pwedeng hindi na yan, hindi na.
Kasi bumabalik-balik lang daw naman yun, eh, sabi, 'pag tinanggal.
Hindi na, kahit nga hindi tanggalin yan. Basta exercise mo lang yan.
exercise lang.
Okay? Kahit ihiga, subukan mo, di ba nasasaktan pag humiga patagilid?
Okay na.
Mm, tat mm.
Tignan mo, humiga ka ngayon. Tignan mo. Diinan mo, oh.
Na
Sige, tagilid. Oh. Mm.
Hindi na masyado, hindi na ano, katulad kanina.
Oh, kabila. Double. Yan yung benepisyo ng ano. Mm.
Hindi na.
Hindi na, okay, thank you. Okay?
Kakahiga na ako ng ano.
Ito ba picture ako?
<laughs>
Okay, salamat. Oh.